Magandang hapon sa bawat isa sa atin. Salamat, nakaabot pa kami dito sa lugar po ng Paglantayanan. Nandito ako sa tahanan po ng isa natin pong tutulungan na kung saan ito po yung idinulog ko noon na video sa inyo na isang bata pong 7 years old na nangangailangan po siyang makalakad at nahirapan ang kanyang nanay magbuhat sa kanya. Ngayon po ay dumating na po yung sponsor po na tumulong po sa stroller ng batang ito. Tingnan natin po yung stroller na itinulong sa kanya at malalaman ninyo kung papaano ilalagay natin yung bata kung talagang komportable ang batang ito. Ano po? Una po, nagpapasalamat ako doon sa sponsor po. Yan. Salamat po sa mga taong bukas palad po na siyang tumugon upang matulungan po ang atin ng mga minority sa lugar ng kabundukan. Ano po? Kaya sa Tilina, kasama ang kanya pong bata ay atin pong titingnan kung ano pong kanyang kalagayan. Ayan, ito po yung bahay po na atin pong pupuntahan. Kaya dito tayo sa lugar na ito. Ayan. Tingnan natin. Kaya ayan po yung atin pong stroller na ipinagkaloob kay Aldrin. Aldrin! Ano, Aldrin? Komportable ka ba diyan? Ayan. Salamat po sa sponsor. Ate Lina, anong masasabi mo sa sponsor, Ate Lina?
Marami pong salamat.
Ate, pwede kang humarap. Pwede mong sabihin sa kanya. Ayan po ang nanay noong pong bata na si Aldrin. Ate Lina, ano masasabi mo sa sponsor?
Marami pong salamat at kayo lang po ang nakatulong.
Ayan, salamat po. Ayan. Meron na po siyang sasakyan ngayon. Pwede na siyang ipasyal-pasyal na hindi kailangan buhatin ng kanyang nanay. Marami pong salamat yan ng kapatid. Ito yung mga bata na natutuwa kasi may sasakyan na si Aldrin. Mga pinsan at pamangkin. Yan po yung tahanan nila. Dito ang ate. Ayan. Salamat po ng marami. Kami po ay masaya sapagkat hindi nyo pinabayaan ang pamilyang ito na sila po ay matagal na pong nagnanais na ang bata ay meron pong masakyan. Ayan, Aldrin, ano? Oh, naninibago si Aldrin kasi meron na siyang sasakyan. 7 years old na po yan, bata na yan. Pero hindi niya kayang lumakad. Mapapasyal na si Aldrin. Thank you so much po. God bless po. God bless you talaga. <laughs> Ayan po. Sige po.